Guys, good morning at pupunta ako ng bundok ngayon. Magtutulong sa tubigan namin ng nanay ko. At magbabike lang ako. Let's G. So yan ang gagamitin ko guys, ng bike. Baka para ano, huwag na tricycle. Magbabike na lang ako. Ito, ayan. Medyo gumanda-ganda ng panahon na rin. Pero madilim-dilim pa rin naman. Ano, makulimlim. Pero kasabog. Sabog ng nanay. Pupunta na sa bundok. Ito yung dati ko trabaho pag wala akong basketball dati guys. Bukid na naman. So yung guys, dito na tayo. Yan o. Ito mula dito hanggang doon. Ha? Et? Mula dito papunta. Ayan, sa kabila yan. Pinsanan din namin. Pero may sabog na yan eh. Hanggang doon. So start na tayo. Kaso wala pa yung hand tractor. Maya ulit. Papunta muna tayo sa bahay doon sa bukid. So yun guys, pabalik na ako. Pumunta kasi ako dito sa bahay. Ayan. Papunta na ako doon sa anuhan namin. Kasi nag-start na eh. Tapos na yata isang ano, kasi madali matapos yan, pina tawag namin, pinadurog na kasi yan. Basag yun oh. Pupunta na tayo dun sa nag-tractor. Ito, mula yan dyan sa isang kahon pa, papunta dito. Sa amin pa yan. Hanggang doon sa baba na yan. Ito naman mula dito sa aking lolo. Hanggang doon naman pababa. So, tulungan muna natin ang ating nanay. Kailangan natin ang tulong-tulong para ang gawain ay madali or mas mapadali. Ayan, ito naman sa pinsan na. Ayan. Ayan.
Oh. May sabog na tong sa kanila na una kahapon kahit umuulan din. Ganun talaga ang ano guys. Uh, trivia pala. Kaya sabog lang nga sa amin dito, hindi masyado matubig kasi dito. Dahil kami umaasa sa sahod ulan, walang irrigation. Kaya pasabog lang, hindi siya masyadong, kumbaga, hindi rin siya madapa dahil hindi siya balda ng tubig ng nakababad. Pero noon, nung bata pa ako, patanim din dito. Patanim. Pero na-invento or na anuhan, na anuhan yung pasabog. Kaya sabog na lang. Mas magastos kasi yung patanim. Ayan, nakatapos na sila. Yan guys, naka-experience din ako niyan. Nakapag hand tractor din ako ng ganyan, mano-mano. So, okay. Ayan, bilis lang. So, ang saka ang kahon namin dito maliliit. Trivia kaya sabog yun. Trivia dito sa amin kaya sabog lang. Hindi tanim. Malaki ang gastos sa tanim. Hindi rin naman magkalayuan ng ani. Minsan nga maganda pa yung ano, sabog. Pag dito lang guys sa amin. Pero pag sa iba hindi pwede ang sabog. Oh, malalim na rin oh. Yan, magkaykay pa kami. Lugong-lugong.
Oh guys, kapagod din guys. So yun guys, itong pinakahintay ng lahat, ang kainan. Ayan. Ganito lang sa bukid. Ha? Katumbal? Eh, itong kainan sa bukid ang masarap eh. Woo! Balu. Tumbal it Cebuano. Team Bilawan, yung mga tropa pets oh. Wala eh, pag mga pangtubigan. So yun guys, kakatapos lang namin kumain at bumanat na naman sila. Ayun oh, nagtraktora na naman at tayo mag ano, ayun, sabog, yung pinasabog namin, sabog yun. Ayun guys. Yun oh, bayaw ko yung nagsasabog na naka-jersey ng itim. Dumidilim na naman oh, ang habagat. Ayun guys. Mag-tractor. Yan ganyan, hand tractor. Tawag sa amin. Bukod pa yung traktora. Sasakyan na yun guys. Yan ang sabog. Ganyan yung sabog guys. Ano? <clears throat> Yan, ganyan sabog. Ganyan ga, sabog guys yan oh. Ang palay, ganyan lang sabog sa tawag sa amin. So, yan, oh. Umuulan na naman, dilim. Pero tuloy pa rin. Wala tayong magawa. Naka-schedule guys eh. Tsaka malata, ayos na rin tubo. Baka lalong mahaba ang tubo niyan pag lumangpas ng mga isang ilang araw.
So yun guys, tapos na itong, ayan, simula doon papunta dito, yan hanggang doon ang pasabog. Tapos na rin ito sa nanay ko. Pero ito ay actually sa lulo talaga ng, sa lulo ko sa side ng tatay ko. Yon, tatay ng tatay ko. Yan. So nanay ko lang ang nag-ano. Tapos lilipat na kami doon sa kapatid ko. Actually yun talaga ang totoong sa amin, sa tatay ko. Pero nakaasay na parang nakaano sa kapatid ko. Pang pang tatlo ako. Pero marami kami. Kumbaga sa kanya pangatlo, pang-apat, pang, pabali pang-apat na ako pala. Yon, tapos babae, sunundan ko bago ako. Bali nasa tatlo pa bago mapunta. Tayo naman ang magano guys. Ayun, um, itong masama sa ano, sa nagtutubigan talaga guys, ang pasma. Yan oh, umaambon na naman, umuulan. Ang init. Kaya kailangan natin mag ano, magpandong muna. So, yan. Uh, nandito. At pupunta muna tayo doon sa ating ano, dito lang tayo dadaan. Ito talaga ang buhay magsasaka, palda. Wala akong magawa. Sa'yo ang ulan init, ulan init. Okay lang sana kung hindi uulan. Init lang, goods yun. May pa, magpahinga ka. Ito, umuulan na naman, magpahinga ka. Tago na naman tayo muna. Pero kanina basa ako ng ulan. Natuyuan lang tayo ng init. Ay guys, oh. Umaambon na naman. Ah. Ah. So ayan, tinitira na naman nila yung sa kapatid ko. Na siya ang nag-okupa, tawag sa amin. Kung ewan ko ba, tama ako. <laughs> Ayan, madulas. Itong nakakatakot guys. Baka madulas. Ayan, ano, sabog na yan. Tapos na rin. Oh. Yan. Yan ang hindi naka, uh, hindi ito alam ng mga rich kid. Mga ganitong trabaho. Oh, dito na naman tayo sa kapatid ko.
Yan guys, balik na naman tayo. So hanggang dito na lang, tuloy-tuloy lang yan guys. Ganyan lang magsabog ng ano, or magpasabog dito sa aming probinsya. Sabog ang tawag, hindi tanim. So please subscribe. And Barikis, I'm out.